Makinig ng mabuti, ang pinakamahusay ay nasa hinaharap pa. Hindi ito lamang isang kasabihan, ito ay isang buhay na katotohanan, isang pangakong direktang inilalagay ng Diyos sa iyong puso ngayon. Ang iyong mga pakikibaka, ang mga pagdududa, ang pagod, lahat ng ito ay hindi ang katapusan. Ito ay simula pa lamang ng mas malaking bagay. Sinasabi ng Diyos na magtiwala ka, tumayo ka, at maniwala na ang inihanda niya para sa iyo ay mas malaki kaysa sa maaari mong isipin. Handa ka na bang tanggapin ang paparating? Dahil ito ang magbabago ng iyong buhay sa paraang hindi mo pa naranasan. Ang susunod na hakbang ay nasa iyong mga kamay. Hindi mahalaga kung gaano kahirap ang iyong pinagdaanan, hindi ka kailanman iniwan ng Diyos. Bawat patak ng luha, bawat pagkatisod, bawat sandaling naisip mong sumuko, lahat ng ito ay may layunin. May dahilan para sa bawat sakit. Hindi dahil nais ka niyang makita na magdusa, kundi dahil inihahanda ka niya. Inihahanda ka para sa paparating, para sa buhay na itinadhana sa iyo na maranasan. Ngayon, ang tanong ay, handa ka bang magtiwala sa planong ito? Dahil ang pagtitiwala ay hindi lamang nangangahulugang maghintay. Ang pagtitiwala ay nangangailangan ng pagkilos, nangangailangan ng patuloy na paglalakad kahit na ang paligid ay tila nagsasabi ng kabaligtaran. Hindi ito madali at alam iyon ng Diyos. Ngunit alam din niya na inilagay niya sa iyo ang isang bagay na espesyal, isang bagay na hindi pa lubos na nakita ng mundo. At dumating na ang oras upang ito ay maipakita. Pansinin ang mga palatandaan. Naroroon sila sa lahat ng dako, kahit na hindi mo pa sila nakikita. Maaaring iyon ang pintuang isinara kapag hindi mo inaasahan, o ang ihindi na tila hindi patas. Maaaring maging ang katahimikan kapag ang tanging nais mo ay isang sagot. Wala sa mga ito ang nasayang. Ang Diyos ay may natatanging paraan ng paggawa, at minsan ay dinadala niya tayo sa ilang bago tayo dalhin sa lupang pangako. Ngunit ang ilang ay hindi ang iyong huling destinasyon. Hindi ka ginawa upang manirahan sa kakulangan, sa alinlangan, o sa takot. Ikaw ay nilikha upang umunlad, upang mamuhay ng masagana, upang maging liwanag sa mundo. Ngayon, higit kailanman, kailangan mong kumilos. Tapos na ang paghihintay para sa perpektong sandali. Ang sandali ay ngayon. Kung may anumang bagay na inilalagay ng Diyos sa iyong puso, isang pangarap, isang hangarin, isang ideya, ito ang panahon para gawin ang unang hakbang. Maaaring mukhang maliit, maaaring mukhang walang kabuluhan, ngunit ganito nagsisimula ang mga dakilang bagay. Sa pananampalataya, sa tapang, sa determinasyon. At habang naglalakad ka, tandaan, hindi ka nag-iisa. Kahit sa pinakamadilim na mga araw, kapag tila walang nakakaunawa sa pinagdadaanan mo, kasakasama mo ang Diyos. Nakikita niya ang lahat.
Alam niya ang bawat pag-isip, bawat takot, bawat pag-asa na inilihim mo sa pinakasulok ng iyong puso. At siya ay kumikilos kahit hindi mo man ito nararamdaman. Ngunit mayroong isang mahalagang detalye, maaaring buksan ng Diyos ang mga pinto, ngunit ikaw mismo ang kailangang dumaan sa mga ito. Maaari niyang ipakita ang landas, ngunit kailangan mong gawin ang mga hakbang. Maaaring ilagay niya ang mga oportunidad sa iyong harapan, ngunit dapat ka nang maging handa upang samantalahin ang mga ito. At ito'y nangangailangan na maniwala ka sa iyong sarili gaya ng pananalig mo sa Kanya. Kung pakiramdam mo ay naliligaw ka, na hindi mo alam kung saan magsisimula, pakinggan mo ito, magsimula ka ng eksakto kung nasaan ka ngayon. Huwag na maghintay, huwag nang humanap ng mga dahilan. Kung ano ang meron ka ngayon ay sapat na para simulan ang transformasyon na ito. Hindi inaasahan ng Diyos na maging perpekto ka. Inaasahan niya na ikaw ay maging handa. At kung handa ka na, siya ang bahala na sa iba. Naramdaman mo na ba ang lakas na nasa loob mo? Marahil hindi pa. Marahil nasanay ka nang makita ang iyong mga pagkakamali, ang iyong mga kabiguan, ang iyong mga limitasyon. Ngunit iba ang nakikita ng Diyos. Nakikita niya ang potensyal, ang kakayahan, ang layunin. Nakikita niya ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. At nais niya na makita mo rin ito. Dahil ang paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili ay nagbabago ng lahat. Pag-isipan mo ito sandali, ilang beses ka nang pinatigil ng takot. Ilang beses mong narinig ang boses ng pagdududa at nagpasyang umatras. At ilang beses mo nang hindi pinaniwalaan dahil hindi nangyari ang mga bagay ayon sa iyong inaasahan. Ngayon na ang oras para baguhin ang kwentong ito. Hindi ka nabubuhay ng walang dahilan. Hindi mo rin binabasa ang mensaheng ito dahil sa pagkakataon lamang. Lahat ay may dahilan at ang dahilan na ito ay mas malaki kaysa sa iyong imahinasyon. Ang darating ay higit pa sa isang malabong pangako, ito ay isang katiyakan, isang realidad na naghihintay na maganap. Pero nasa iyo ang pagpapasya kung magbibigay ka ng puwang para dito. Kaya, ano ang humahadlang sa iyo? Baka takot kang magkamali. Baka ang opinyon ng iba. O baka ang bigat ng nakaraan na bitbit mo pa rin. Ano man iyon, ngayon ang araw upang iwanan ito. Hindi tinitignan ng Diyos ang iyong mga pagkakamali o iyong mga kahinaan. Tinitignan niya ang iyong puso, ang iyong pagnanais na magsimulang muli, ang iyong handang magpatuloy. At habang ginagawa mo ito, tandaan, hindi laging mangyayari ang mga bagay ayon sa iyong inaasahan. Magkakaroon ng mga sandali ng pagdududa, magkakaroon ng mga sandali ng pakikibaka. Pero sa mga sandaling iyon ka mahuhubog, mapapalakas, at mapaghahandaan. Mas interesado ang Diyos sa kung ano ka nagiging kaysa sa kung ano ang iyong nakakamit. Sapagkat, sa huli, iyon ang tunay na mahalaga. Ngayon, pansinin mo ito, hindi mo kailangang malaman lahat ng kasagutan. Hindi mo kailangang malaman kung paano eksaktong mangyayari ang lahat.
Ang tanging bagay na kailangan mong gawin ngayon ay maniwala, maniwalang ang pinakamaganda ay nasa pagdating pa lamang, maniwalang nasa kontrol ang Diyos, maniwalang kaya mo. Dahil kaya mo. Higit pa sa kaya mo. Mas malakas ka, mas matatag, mas determinado kaysa sa inaakala mo. At, sa piling ng Diyos, walang bagay na hindi mo kayang malampasan. Kaya, sige lang. Bumangon ka. Gawin mo ang susunod na hakbang. At tandaan, ginagabayan ka ng Diyos kahit na hindi mo nakikita ang buong daan. Magtiwala. Sumunod. At maghanda dahil ang darating ay malalampasan ang lahat ng iyong inaasahan. At habang ginagawa mo ang hakbang na ito, tandaan, ang mga pagbabago ay hindi mangyayari sa isang iglap. Maaaring mahaba ang paglalakbay, maaaring mas malaki ang mga hamon kaysa sayo, ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi ka makakarating doon. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari sa proseso, sa daan, sa mga araw na pinipili mong magpatuloy, kahit na lahat ay tila laban sa iyo. Isipin ito, sa bawat pagkakataon na bumabangon ka, sa bawat pagsubok mo, may nagbabago sa loob mo. Isang lakas ang lumalago, isang tapang ang lumilitaw, isang pananampalataya ang tumitibay. At ito mismo ang itinatayo ng Diyos sa iyo ngayon. Hindi ka lang niya pinaghahandaan para sa destinasyon, ginagawa ka niyang karapat-dapat sa kanyang pagpapanatili. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maunawaan, walang makakagawa nito para sa iyo. Ang buhay na nais mo, ang layunin na nararamdaman mo, ang mga pangarap na nasa puso mo, lahat ng ito ay nakasalalay sa iyo. Maaaring buksan ng Diyos ang mga daan, maaaring ibigay niya ang mga kasangkapan, ngunit kailangan mong kumilos. Kailangan mong maniwala na sulit ito. Dahil sulit ito. Sulit ka. Dumating na ang panahon para itigil mo na ang pagsisentro sa sarili. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari hanggang ngayon, hindi mahalaga kung ilang beses kang nadapa, ang mahalaga ay nakatayo ka pa rin. May pagkakataon ka pa na baguhin ang lahat. At naghihintay ang Diyos na makita kung ano ang gagawin mo sa oportunidad na ito. Tumingin ka sa harap. Ano ang nakikita mo? Maaaring mukhang malabo, maaaring mga problema at kahirapan lang ang nakikita mo. Ngunit tumingin ka ng mas maigi. Mayroong isang bagay doon. May pag-asa, may pangako, may maliwanag na hinaharap na naghihintay sa iyo. Ngunit kailangan mong nais makita ito. At higit sa lahat, kailangan mong maglakad patungo rito. Alam mo ba kung ano ang sinusubukan ipakita sa iyo ng Diyos ngayon? Na ang takot ay hindi kailanman magiging mas malaki kaysa sa layunin. Na ang pagod ay hindi kailanman magiging mas malaki kaysa sa lakas na ibinigay niya sa iyo. Na ang mga kahirapan ay hindi kailanman magiging mas malaki kaysa sa tadhana na inihanda niya. Ang lahat ng ito na hinaharap mo ngayon, gaano man kabigat, ay hindi ang iyong katapusan. Ito ay simula pa lamang ng isang pambihirang bagay. Kaya't huwag kang lumingon pabalik.
Ang nakaraan ay hindi na mababago, ngunit hindi rin ito tinutukoy kung sino ka. Hindi ka ang iyong mga pagkakamali. Hindi ka ang iyong mga kabiguan. Ikaw ay kung sino ang pipiliin mong maging mula ngayon. At nais ng Diyos na piliin mo na maging ang taong nilikha niya para sa iyo, isang taong malakas, matatag, puno ng pananampalataya at tapang. Naniniwala ka ba dito? Dahil kung naniniwala ka, kailangan mong simulan na kumilos bilang ganoon. Kailangan mong simulan na mabuhay bilang isang taong alam na ang pinakamahusay ay darating. Huwag mong hayaang mabuhay ka pa sa takot, sa pag-aalinlangan, sa kawalan ng katiyakan. Ikaw ay mas higit pa dyan. Ikaw ay higit dahil ginawang ganyan ka ng Diyos. At narito ang isang bagay na kailangan mong itanim sa puso, hindi pumipili ang Diyos ng mga perpekto. Pinipili niya ang mga handa. Hindi siya naghihintay na maayos mo na ang lahat, na malaman mo na ang lahat, na magkaroon ka ng lahat ng sagot. Naghihintay lamang siya na sabihin mong di. Para sa plano, para sa layunin, para sa pagbabago. Nararamdaman mo ba ito? Ang pakiramdam na parang may magbabago. Dahil may magbabago. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nangangailangan ng tunay na desisyon. Hindi sapat na makinig lamang, magbasa lamang, maniwala lamang. Kailangan mong kumilos. Kailangan mong magpatuloy. Kailangan mong iwanan ang mga bagay na hindi na naglilingkod sa iyo, ang mga takot, ang mga pag-aalinlangan, ang mga dahilan, at sumulong. At alam ko kung ano ang maaaring iniisip mo ngayon. Paano kung hindi ko magawa? Paano kung mabigo ulit ako? Pakinggan mo ito, hindi mahalaga kung ilang beses kang nabigo sa nakaraan. Ang mahalaga ay kung ano ang ginagawa mo ngayon. Sa bawat pagsubok mo, natututo ka. Sa bawat pagbagsak mo, natututo ka. At sa bawat pag-usad mo, kahit may takot, ikaw ay lumalapit sa layunin. Diyos ay sumasa iyo, kahit na hindi mo maramdaman. Sa mga pinakamasasakit na sandali, sa mga pinakamahahabang gabi, sa mga pinakamahirap na laban, siya ay naroon. Hindi niya ipinangako sa iyo ang isang buhay na walang kahirapan, ngunit ipinangako niya na hindi ka niya iiwan. At ang pangako na iyon ay hindi mababali. Ngayon, hayaan mo akong magtanong sa iyo, ano ang gagawin mo sa lahat ng ito? Hahayaan mo bang pigilan ka ng takot? Maghihintay ka pa ba sa tamang panahon? O magpapasya ka na ang araw na ito ay ang simula ng iyong pamumuhay ayon sa plano ng Diyos para sa iyo? Ang oras ay lumilipas at hindi mo ito maaksaya. Huwag mong ipagpaliban ang tawag na ng Diyos sa iyo ngayon. Huwag mong hayaang nakawin ng pag-aalinlangan ang iyong pagkakataon na maranasan ang isang bagay na pambihira. Huwag pagbigyan ang takot na pigilan ka sa pagsusumpungan ng pinakamagaling na paparating pa. Ang paparating ay malaki, ngunit kailangan mong maging handa. Handa upang lumaban, handa upang lumago, handa upang magtiwala. Hindi ito magiging madali, ngunit ito ay magiging posible. At sa katapusan, makikita mo na ang lahat ay sulit.
Magpatuloy. Lumakad. Huwag kang huminto ngayon. Mas malapit ka na kaysa sa inaakala mo. Sinasabi ng Diyos, magtiwala ka sa akin, dahil ang pinaplano ko para sa iyo ay higit pa sa iyong inaakala. Ang tanong ay, handa ka bang magtiwala? Kung simulan mo ngayon, dahil ang pinakamagaling ay naghihintay para sa iyo. Kailangan mong maunawaan ito, ang nakalaan para sa iyo ay gumagalaw na. Kahit na hindi mo makita, kahit na ang mga pangyayari ay sinusubukang kumbinsihin ka ng kabaligtaran, ang Diyos ay nagtatrabaho na. Bawat piraso ay inilalagay sa tamang lugar, bawat detalye ay inaayos, at ang lahat ng kailangan mo lang gawin ay umayon sa layunin. Ngayon na ang oras upang huwag mag-atubili. Ang panahon ng pag-aalinlangan, ng mga dahilan at pagkatamlay ay natapos na. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Mayroong isang bagay sa loob mo na nagsasabi na ito ang panahon. Na may kailangang magbago. Na hindi ka na pwedeng maghintay at tanggapin ang mas mababa kaysa sa para saan ka nilikha. Ito ang iyong oras. Ngunit may isang bagay na kailangan mong gawing malinaw sa iyong sarili, huwag maghintay ng kadalian. Ang mga bagay na mahalaga ay nangangailangan ng pagsisikap. Maaaring maging mahirap ang daan, ngunit ang bawat hakbang ay lumalakas ka. Hindi ipinangako ng Diyos na magiging madali ang daan, ngunit tiniyak niya na sasamahan ka niya sa bawat sandali. At alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na hindi ka kailanman magiging mag-isa. Kahit na sa tingin mo na walang nakakaintindi sa pinagdaraanan mo, nakikita ng Diyos. Alam niya ang bigat na dinadala mo, ang mga kaisipang nagugulo sa iyong isipan, ang mga laban na nilalabanan mo ng tahimik. At nariyan siya sa iyong tabi, naghihintay na magtiwala ka sa Kanya, na iwan mo ang iyong mga alalahanin, na tanggapin ang tulong na siya lamang ang makapagbibigay. Ngayon, mag-isip ka saglit, ano ba ang pumipigil sa iyo? Maaaring takot sa pagkabigo. Maaaring bigat ng mga inaasahan, sarili mong inaasahan o ng iba. Maaaring pakiramdam na hindi ka sapat, na hindi ka handa, na huli na ang lahat. Ngunit alam mo ba kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol dito? Wala ni isa ang mahalaga. Ang mahalaga ay handa kang subukan. Na handa kang magtiwala. Na handa kang maniwala na ang inihanda niya para sa iyo ay mas malaki kaysa sa anumang hadlang, mas malaki kaysa sa anumang takot, mas malaki kaysa sa anumang pagdududa. Hindi ka nilikha para sa isang pangkaraniwang buhay. Hindi mahalaga kung nasaan ka ngayon, hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa nakaraan, mas malaki ang iyong kapalaran. Ipinunla ng Diyos sa iyo ang isang layunin na walang sinuman ang makakaganap. At hindi ka niya susukuan. Kahit na magduda ka, kahit na pakiramdam mo ay nawawala ka, nariyan siya, na tinatawag kang bumalik, na pinapaalala sa iyo kung sino ka. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Magpapatuloy ka bang tumingin sa nakaraan? Magpapatuloy ka bang magpadaig sa takot?
O gagawan mo ba ang susunod na hakbang na nagtitiwala na ang Diyos ay kasama mo? Ang pagpili ay sayo. Palaging sayo. Ngunit sinasabi ng Diyos, kung magtitiwala ka sa akin, walang hangganan ang magagawa natin ng magkasama. At hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay, tapos na ang panahon ng paghihintay. Hindi ka na maaaring magtago sa likod ng mga palusot, hindi mo na maaaring ipagpaliban ang iniutos ng Diyos na gawin mo. Kailangan ka ng mundo. May mga taong maaapektuhan ng iyong buhay, ng iyong halimbawa, ng iyong tapang na sundin ang layunin na inilagay ng Diyos sa iyo. Ngunit ito ay posible lamang kung magdesisyon ka ngayon. Hindi bukas. Hindi sa susunod na linggo. Ngayon. Ang nasa mga kamay mo ngayon ay sapat na upang magsimula. Maaaring mukhang kaunti, maaaring mukhang walang halaga, ngunit sa mga kamay ng Diyos, ito ay maaaring maging isang bagay na kamangha-mangha. Naiintindihan mo ba ang ibig sabihin nito? Na hindi mo kailangan na maayos ang lahat. Na hindi mo kailangang maging perpekto. Na hindi mo kailangang malaman ng eksakto kung paano mangyayari ang mga bagay. Ang kailangan mo lang ay gawin ang unang hakbang. At kapag ginawa mo iyon, ang Diyos ang bahala sa natitira. Ngayon ang panahon upang huminto sa pagdududa. Huminto sa paghahambing sa ibang tao. Huminto sa paghihintay para sa perpektong sandali. Ang perpektong sandali ay ang sandali na nagpasya kang kumilos. At ang sandaling iyon ay ngayon. Sinasabi sa iyo ng Diyos, tumayo ka. Maglakad. Magtiwala ka sa akin. Huwag tumingin sa mga pagkakataon. Huwag tumingin sa mga problema. Tumingin ka sa Kanya. Siya ay mas malaki sa lahat ng ito. Siya ay mas malaki kaysa sa anumang kahirapan, mas malaki kaysa sa anumang balakid, mas malaki kaysa sa anumang takot. Naniniwala ka ba dito? Sapagkat, kung naniniwala ka, kailangan mong magsimulang mamuhay tulad ng isang taong nagtitiwala. Kailangan mong magsimulang gumawa ng mga desisyon batay sa pananampalataya at hindi sa takot. Kailangan mong magsimulang umabante kahit na ang landas ay hindi malinaw. Sapagkat hindi ka tinawag ng Diyos upang mabuhay sa kaginhawaan. Tinawag ka niya upang mabuhay sa layunin. At ang mabuhay sa layunin ay nangangahulugang mangambil ng mga panganib. Nangangahulugan ito na umalis sa iyong komportableng kalagayan. Nangangahulugan ito na magtiwala na, kahit na ang mga bagay ay tila hindi tiyak, ang Diyos ay may kontrol. At siya ay nandyan. Kahit na hindi mo nakikita, siya ay gumagawa. Kahit na hindi mo nararamdaman, siya ay nasa iyong tabi. Ngayon, sabihin mo sa akin, ano ang pumipigil sa iyo? Kahit ano pa man ito, ipasa mo ito sa Diyos. Bitawan mo. Iwanan mo sa likuran. Dahil ang nasa iyong harapan ay mas malaki kaysa sa naiwang nakaraan. Ang inihanda ng Diyos para sa iyo ay napakalawak na hindi mo kayang patuloy na dalhin ang mga bigat ng nakaraan. Bumangon ka. Magpatuloy. Ang pinakamabuti ay paparating pa lamang.
Ngunit nasa iyo ang unang hakbang. Bumangon ka ngayon, magtiwala sa plano at gawin ang susunod na hakbang. Mag-subscribe, mag-like at magkomento, ang pinakamabuti ay paparating pa lamang.